Nasubukan niyo na bang magluto ng ganitong snacks? Tara, samahan niyo ako. So, meron akong hinog na saba dito guys, 4 na piraso. So, balatan lang natin at i-mash natin to lahat. So, inisa-isa ko lang sa pag-mash para hindi po siya crowded. So, ngayon guys, ilagay na natin yung ating sugar, mix well lang natin until well combined at ilagay na din natin yung ating vanilla extract para mabango naman. At ngayon, ilagay na natin yung ating glutinous rice flour. Dahan-dahan lang natin sa paglagay para hindi tayo mahirapan sa kalisod sa pagmix ng ating mixture. So yun guys, mix lang natin until well combined at ngayon ilagay na natin yung ating butter. So ganun lang po kasimple ang snacks natin guys. So ito po ang tinatawag na banana mochi. Nilagyan ko lang ng mantika yung ating 1 tablespoon na measurement para hindi po didikit yung ating banana mochi mixture. At i-coat natin sa sesame seeds. Same process lang din, kung gusto niyo ng cheese, pwede nyo rin lagyan ng cheese sa gitna. At ngayon, i-coat na naman natin sa ating sesame seeds. So nagpainit na po ako ng mantika dyan guys. At i-fry na natin yung ating banana mochi into a medium low heat para maluto naman ng maayos yung ating banana mochi. So yun, fry lang natin until golden brown both sides. And this is it guys, ang ating banana mochi. Hanguin lang natin and set aside to drain excess oil. And this is it, ang ating finished product na banana mochi. Napakasarap nito guys at swak talaga sa pang snacks at mura pa. So thank you for watching. God bless!